Let's do this, mga kainday. Kain tayo. Ang sarap din palang kinilaw, oh. Lagyan ko lang siyang kamatis, kamatis, sibuyas, tsaka luya. Kinilaw. Hey, what's up? Welcome to my YouTube channel, Ailyn Official Vlog. Hey, what's up, mga kainday? Ayan, for today's video, magpapakita na naman ako ngayon, guys. Buhay nanay talaga. <laughs> Ayan, tapos na hindi pa ako nagbihis ng damit, oh. Ngayong araw na to, linggo po ngayon. So, palaspas. Ayan, katapos ng simba, dumiretso ako sa palengke. So, ito ngayon ang ating niluluto ngayon, guys. Tingnan niyo. Ayan. Ayan, guys, madilim lang. Ayan, kung makikita niyo. Ano ba? Ayan. Naglaga ako. <laughs> Tapos, mayroon pa tayong ginagawa dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, gagawa ko ng kilawin, guys. Hindi talaga mawala-wala yung kilawin, eh, no? Ayan, nahimay ko na yan. Hindi ko na pinakita na himayin dahil matagal-tagal ang proseso niyan. <laughs> Hindi ko na ipapakita kung paano ko gawin kasi alam ko may vlog na ako ng ganyan. May blinag na ako ng kilawin. Kaya ayan. O, diba? Ang kalat pa dyan. Ang dami ko pang gagawin, ah. <laughs> Ayun, nilipat na natin, guys, sa lalagyan. Ayan, ang dami sabaw, diba? <laughs> Laga. At gagawin na natin yung gulay. So, ito na, guys, ang ating gulay na ating ilalagay doon sa nilaga na ano. Baka po yun, pero ito yung aking gulay. Ito lang po ang nabili kong gulay. Diba? Halagang 1,000, guys. Talagang tipid-tipid si Inday Ailyn nyo. Ayan. Ito yung ating panahog. May sibuyas na yun. Itong sibuyas na nandito. Sibuyas, luya, kamatis. Ilalagay ko po sa kinilaw yan. Ayan. Tapos itong, ano bang tawag sa inyo nito, guys? Yan. Pitsay, ano yata to? Pitsay Taiwan? Taiwan pitsay? Ewan to? Taiwan pitsay or Taiwan? Comment down below na lang, guys. Ayan, ano, ito ang ating panahog at aking ipe-prepare na. So, ayan, guys, maraming salamat. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Thank you for watching, guys. God bless us all. Ayan, hininaan ko muna ng apoy. Titingnan ko kung ay, konti na lang pala ang sabaw. Nilagyan ko nitong parang strainer yung tawag nito para lumambot din siya. Sana malambot na to. Nilagyan ko na siya ng mga rekado para gulay na lang mamaya. So, dadagdagan ko ng tubig. Ililipat ko siya sa lalagyan. Hindi ito ang lalagyan ko kasi maraming gulay. Alam niyo naman, pag ako nagsabaw, grabeng gulay, dami. Kaya ayan.
Ayan, mayroon pa pala isang ano, mayroon pa pala isang isasahog ko guys ito. <laughs> Nilaga tapos may labanos. Ano yung sinigang? Charot. <laughs> Basta kung ano na lang, anong gulay na lang aking nabili. Basta sabawan, eh, hindi naman yan pang tinda guys. Pang ulam lang namin yan. Kaya yan ang ating mga sahog yan. Ah, diba? Mayroon tayong labanos, sitaw, tapos ito. Eh, hindi ko na lang babanggitin guys. Alam nyo naman yan kung ano yan. Ayan. Alam nyo naman po ito. Kasi bawal ibanggit dito sa Facebook. O sa YouTube, pwede naman siguro. Pero hindi ko na lang banggitin. Tapos ito. Ayan lang po ang ating sahog. Ayan. Ayun mga kainday, natapos din ang ating ginagawa. Natapos din ako magluto. Ayan, andito na guys, kain na tayo. At nandito na. Ayan na ang ating pagkain for today's video. Ayan. <laughs> Ang kinilaw ito okay na rin. Ayan, kinilaw na isda. Ayan, ah, diba? So tara na, let's go na guys. Mayroong kasamahan pa yan ng malamig na malamig na tubig. Ayan, tubig lang yan guys, malamig. Let's go. Let's go guys, kain na tayo. Lamig ng ano, oh. Tubig, tubig lang yan. Kain na tayo. Ito na yung niluto nating ano, nilutong ulam. So katatapos ko lang, tingnan mo. Tingnan nyo naman guys yung aking pagmumukha. <laughs> Grabe. Grabe ang init. Pinagpawisan at pinagpaguran. <laughs> Kain tayo guys, tara. Ang sarap, mga kainday. At tikman natin itong kinilaw guys. Kinilaw na isda sa linyasi. Ayan o. Kinilaw na isda. Grabe talaga ngayon guys yung 1K mo. Pag pumunta ka ng palengke, ubos. <laughs> Ang bilis maubos, Diyos mio. Nakita nyo naman yung aking blinag sa unang vlog ko. Ayun, ginawa ko lang voice over yung kasi ano. Thank you. Let's do this mga kainday. Kain tayo. Masarap din pala kinilaw. Oh. Lagyan ko lang siyang kamatis, sibuyas, tsaka luya. Kinilaw. Favorite ko talaga to mula noon pa. Mula bata pa ako noon sa probinsya. Hanggang nakapag-asawa, hanggang tatanda na lang. Pero bawal din daw yan.